Ayun po, at sumisid na naman po si Katusok. Abangan po natin. Ayun. Umahon na naman. Katusok, ano yung huli na naman, Katusok?
Oo. Daming tilapia dito.
Galing talaga ni Katusok. Katusok, marami din sa inyong tilapiyang ganyan?
Marami. Marami din.
Marami din. Ah, kumbaga hindi mo first time na tumusok ng tilapia.
Oo. Ayan oh, malalapad na oh.
Ayan oh. Ang lapad ah.
Ah, baka makawala.
Ayun na po. Ayun.
Ayan.
Diretso ng
Ihaw.
ihaw.
Ilan na yun?
Ayun po si Idol Adan.
Tatlo? Tatlo.
Adventure.
Ayun mga idol oh. Andiyan si Idol Katusok at naninisid pa rin ah. Hindi po siya tumitigil. Oh, mukhang may huli na naman idol ah.
Anong nangyari doon?
Napakagaling, grabe. Oh, kaya mo yun?
Ilan?
Nakahuli naman si Idol Katusok ng tilapia, naninisid lang.
Binili yan eh. Mais.
Grabe manisid ano.
Umalis na. Bakit na?
Pang ilan mo na yung idol na nahuli?
Pang-alan na to?
Pangapat yan, Idol.
Pang-apat to?
Pang-apat. Pwede na yan, pang ulam na tayo.
Oo. Okay na. At may pag-ihaw na rin.
Bibili nga ng...
Yan mga idol, napakalawak po ng lugar po kasi dito sa amin sa Bulacan. Ayan po, nakita niyo po. Sa lawak po ng ilog na yan, siyempre napakaraming lamang isda dyan. Ayan, si Idol Katusok mga idol. Pinakitaan po tayo niya ng paano manisid.
Iba talaga to, iba.
Ah, dinayo pa ho niya rito, galing pa ho siya ng layo ng lugar, dinayuhan mo idol ano? Yeah.
Laki eh.
Laki talaga oh.
Pasag-pasag pa.
Oh, diretso salang na yan. Yan mga idol, ang ano po namin dito mga idol, dahil sariwa po isda, paghuling paghuli, diretso salang na po yan.
Salang yan.
Wala na pong tanggalan ng bituka yan. Ah. Yung bituka naman mga idol, iwasan na lang po natin pag tayo po ay kakain na. Yan, napakasarap niyan.
Kaya pala may sima pala yung ano ni Idol Katusok.
Oh, may sima yung palaso. Magaling. Oh, nakasalang na. Yan, asan si Idol Katusok?
Ayan.
Saan ka ba galing pa niya Idol Katusok?
Ha? Doon.
Ah, doon?
Doon.
Oo.
Hindi, akala ko galing yung malayo.
Ay, diretso na pala.
<coughs> Diretso na. Okay.
Ay, na yan.
Wala na tanggal-tanggal.
Wala na, tagal bito ka.
Wala na.
Ay, yan. Siguradong sigurado na.
Sarap niyan. Diretso salang ano?
Ayan, oh.
Yan yung nahuli mo apat.
Nakadali ka ba?
Mo.
Ang bilis.
Ha?
Oh.
Nakadali ka ba?
Ang galing mo manisid.
Kaya mga idol no, at yun, at nakasama natin si Soto TV10 at super saya talaga. At namana na rin ako para pang-ulam ng mga kaibigan natin dito at nakasama natin. Si kamera pala si Adan Adventure. At nasaan na ba si Kwan?
Ayun.
Na.
Hindi, si Tabuena.
Buena.
Ayan.
Ayun, kumakain si Tabay na.
Dun. Kaya
Kumakain.
Hindi na natin hatian yan.
at ito yung mga kasama natin na yan, inay.
Si paring Inoy. Yan. Tapos
Shout out.
Si Tatay, ato.
si Chef. Si Tatay Lebe, ayan.
Tatay Levi.
Tatay, bless ka, bless ka.
<laughs> Ay, Tatay Levi.
Bless ka, bless ka.
Ayaw doon, ayaw doon niya.
Ano yun naman? May ebidensya ako, Tatay Lebe. Anong kulay ng buhok mo?
Ayan.
Oh, yan. Yan po si Tatay Lebe, mga idol.
Bless ka rin, bless, bless ka rin.
Kaya mga katusok, at hanggang dito na lang po tayo.
Oy, bless ka rin.
At maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa mga suporta natin mga kaibigan, lalo lalo na kay Tatay Lebe. Ayan, sa mga kaibigan natin mga vlogger. At sa ating taga-cameraman, si Adan TV. Adan Adventure TV 2. Ayan. Thank you po. Thank you for watching. Oh, nakahuli na ka.